Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na mas lalong iibig at mas lalong mahuhumaling ang partner mo sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Yung para bang mapapaibig mo talaga siya ng sobra-sobra kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa. At mababaliw talaga siya sa sobrang pagmamahal niya sa'yo. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang mahal mo sa'yo, gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. At dapat one hundred percent kang naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng pitong beses. At pagkatapos mo nang masulat ito, ay lagyan mo lamang ito ng laway mo. At pagkatapos ay tupiin mo lamang itong papel kahit ilang tupi. At ilagay ito sa maliit na plastic o ziploc kung meron ka. At pwede mo na itong itago, pwede mo ito dalhin kahit saan ka man magpunta. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong siya ay mapapaibig mo ng sobra-sobra at ikaw ay mamahalin niya habang buhay. At kahit sinong gusto mo na tao na gustong mong mahalin ka, kahit crush mo ay mapapaibig mo. Basta gawin lamang itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At dapat gawin itong ritual sa mabuting pamamaraan at huwag itong abusuhin. At gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At wala na po kayo kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin ito na one hundred percent ang paniniwala niyo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.